Lang yan. Ayos lang. Yo, what's up po mga toto? At wala po tayo munang fishing. Yan, sa video ito at kukuha tayo ng padala ni Sir Russell. Tapos nagpadala na rin, magpapadala rin po tayo ng mga tuyo sa kanya kasi yan ang makayanan natin mga toto. At sa muli po, maraming salamat po sa kay Nanay Carmelita sa padala niya po na pang birthday po sa amin ni Kadoko at sa iba din po mga kasama namin. Yan, sa Saturday po tayo maghanda po doon sa dagat kasama yung mga ano natin mga kaibigan. Tapos kagabi mga toto, ito na po yung update natin sa mga isda oh. Yan, nabalot na po natin dito. Para ito po yung last na huli natin at kay Kaloko. Binilad ko po dito. Yan oh. Itong piraso po mga toto. Yan, binalot na po natin sa plastic. Masarap po. At tapos po, nag-ano tayo, papadala din tayo kay Sir Russell yung nagpadala ng buta dati. Tapos nagpadala din siya ngayon sa atin ng panggamit natin sa isda at sakto. Magpapadala din tayo ng mga isda sa kanya. Mga binilad. Yun na po, na ano na po natin sa ano sa box. Ito po yung mga isda natin. Tapos meron din tayo dito mga toto. Pang ano din natin to, pangkonsumo at saka pamigay din. Yun po. Meron po tayo dito. Yan, hindi pa po siya nabalot. At yung iba po sa taas, hindi pa po siya na-harvest. Yan o. Yan. Bali dalawang box po tayo mga toto. Yung ano po sa, meron pa po tayo doon sa taas na hindi pa po natin ano. Ano lang po natin, nilagyan ng taklob o ano para hindi maano ng tubig, ma-moist. Yan, lagay lang po natin dito. Okay, boss. Yan. Yan, happy birthday pala kay Kaloko. Advance happy birthday. <laughs> Ito na po yung papadala natin kay Sir Russell. Ano boss, no?
Yan, antay.
Ito po yung papadala natin kay Sir Russell. Taga, si Sir po, taga Taipei po siya. At nakadalawang padala na po si Sir sa atin ngayon. Ngayon magano na naman tayo papadala sa kanya. Siya naman ang papadala natin. Yan, dinamihan na natin. Marami din kasi sila doon. Mga ano natin, mga kababayan din natin. Yan, balutin lang po natin ito mga toto. Yes, sir. Tapos punta na tayo doon sa 7-Eleven.
Balutin lang natin ito mga toto. Pag natikman to ni Sir Russell, talagang solido ang sarap sa mga binilad. Yan, first si Sir ang una natin papadala dito. Yun, ayos na ito mga toto. Punta na po tayo dun sa 7-Eleven para kunin yung padala niya, tapos magpapadala tayo sa kanya. <laughs> Yes! Exchange gift bag. Ayos! Okay na ito mga toto. Yan, let's go po. Samahan niyo po ako. At punta na po tayo doon. Para ano, hindi ko po alam kung ano yung padala ni Sir. <laughs> Pero ano, bubuksan natin. Para din po sa lahat yung ano niya, padala. Let's go, punta na po tayo sa 7-Eleven. Sige, boss! Yan, lalakad lang po tayo. Sakto ngayon, night market. Kaya, yun. Let's go mga toto. Lakad lang po tayo. Habang ano, dala-dala natin to. Yan po mga toto, malapit na po tayo sa 7-Eleven at sakto ngayon night market dito. Ang dami pong mabibili. Pero ano muna natin to, padala muna natin to. Let's go po. Samahan niyo po ako. Dito na po tayo. Yes sir.
还是上走出去？哎，会不会
Sen.
？Seven 吗？Seven 到 seven。
7 to.
好，你东西先放旁边，先放着，没有很重，没有。
没有没有。
里面是什么？这边这边。7到。
要走出去吗？
对。
7到 7。
对。
他刚刚有进来啊。你刚刚是有走进来又出去了？对啊，你看。
啊，你用跑的，你不用等。
这个。
先打你的，你的自己打。
哦。
你的名字 name。
我吗？
对。Name。电话，你的。
电话，等一下哈。
你的电话，你要。
对对对。
哎呀。
Yan, okay na po mga katoto. Tingnan natin. Yan, dito na po yung resibo. Ayos.
对，然后我就把它分成三份。
Ito na yung papadala natin kay sir, tapos magre-receive din tayo sa kanya.
他现在抓很严。
Ayos. Tingnan po natin, nakapila pa. Ano ito? Laman po nito mga tuyo. Bilad po. Bali, ginabi na po tayo mga toto. Kasi ano na, gabi na rin tayo naka-out. Nag-ayos pa tayo ng mga ano natin papadala. Yes, sir. Pag natikman to ni Sir Russell, sarap to sir. May ano kayo, dapat may sausawan. Malutong na malutong.
这个。没有听到。
So, ang dami na rin paninda ngayon, no?
你要这个箱子啊？
Naka-promo ang chocolate.
我想说你要这箱子，我家有哎，可以给你，我没在用。可是不是这个图案。我女儿要铺路，她要铺路，好吧。可是我有那个箱子可以。
Ah.
会员。这还好会员。
Check na natin ito. Ang laki naman. Chocolate.
我想说你要那个箱子，我给你，我真的没在用。
你也是以前买的吗？对啊，剩一张，最后一张。
Alat na po nandito sa 7-Eleven.
可是它到明天啊，你记得赶快拿去买，买一买。里面有折价券。
Maliit lang po siya. Good size.
到明天而已哦。不过那个箱子啊，你看一下，暂停一下。谢谢，好，拜拜。你有没有拍起来？不用啊。
<laughs> Kaya
啊。
camera okay ma? Kunan lang natin yung picture.
拍一下，拍起来给他。
Ah. Okay.
OK 吗？
Okay.
40，谢谢。
Thank you. <laughs> Ayos na mga katoto. Tapos magre-receive na naman tayo dito. Mamaya na lang. Tingin muna tayo doon sa labas. Mabili ng pagkain natin. O ano, baka bihon na lang siguro mga katoto. Pagbalik na lang mamaya. Yun, konti na lang tao. Manok. Tignan natin kung makabili tayo ng manok. Kung wala, pansit na lang mga katoto. Mas mura-mura ang pansit. 25 lang po siya. Pero pag may manok, okay na lang yung manok mga katoto. Yun na lang bilhin natin manok. Pero maraming pela. Maraming nakapela.
问到问到，要。
Manok na lang siguro. Bili tayo ng manok. Sarap yung manok nila dito. Ipay, ipay. Ipay lala. La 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 la.
100啊！
等一下再全部一起拿。
好。
Sir, manok ulam natin ngayon, manok. Bili lang tayo ng manok. Mura lang din yung manok nila dito. Sishe. Yes. Ito na yung ulam natin ngayon mga toto, manok. Tingin pa tayo dito. Napakabango.
哎，号码几号？0。
Tingwa ma?
你的number。
<laughs> Ano yan eh.
给我看一下 number，我已经按掉了。 <laughs> 对，我就是要看那一张。
Meron.
你的手机号码嘞？为什么不记得？
Ay, mga kabuta.
有吗？哎，你看，它挂掉了。它显示一挂就接，一接就挂掉了。我想怎么一直震动的时间点？
谁打电话给你啊？
而且一挂一接就挂掉。你要回去了哦？不要，你要帮我找到。你找到了没？029。
Yung mga tuto, kukuha na tayo padala. Bumili na tayo manok.
你穿制服来机场。
Tingin lang tayo dito. Ano kaya yung padala ni sir? Hintayin lang natin.
有会员吗？
983 298。
你要给我啊！我说他又给我按掉了。
Tingwa ma.
刚刚那个给我啊。OK。No no no。
Tingwa ma. Ah, chapang ka.
这个最好。
Tay. Ayan na.
差点滑倒。
我要过来。
8教程 Open Point 会员载具，多一次中奖机会哦。
是应该还有。哎，你的要几张？要几张？
928。
Ito na po yung padala ni Sir Russell.
84039。
Ang balot.
48。对。我好饱。
Ito po yung pangalan ko.
一杯。对好呀。
Bye tayo. Bye.
我睡
Okay. Sheshe.
谢谢。
Yun. Ayos na mga toto. Bali na ko. Yun, maraming salamat po sir. Bali nakuha na po natin yung padala mo. Yun, galing Taipei. Yun. Uwi na po tayo mga toto at bubuksan po natin doon sa dorm kung ano. Let's go! Oh. Yo, dito na po tayo sa bahay mga toto. At syempre, unboxing natin kung ano ba talagang laman nito. Tara, let's go! <laughs> Yan, wala muna tayong fishing mga toto at dito muna tayo sa dorm. At sunod na araw tayo mag-fishing. Yan, lagay muna natin dito yung ano natin. Yung tripod. Unboxing. Yes, sir. Ito po mga toto. Tingnan lang po natin kung anong laman. Yes, sir. Yeah. Yun mga katoto. Buksan na po natin. Excited pa naman ako. Yun, maraming maraming salamat po kay Sir Russell. Pangalawang ano na po ito sa atin, pangalawang sponsor na rin. Nung una, nag-sponsor po siya ng mga buta sa mga kasama namin. Ngayon naman, pangalawa. Tapos, nagpadala din tayo sa kanya ng mga bilad nating tuyo para matikman din ni Sir. Ano Sir? Kung gaano kasarap. Marami yung pinadala natin doon sa kanya. Baka may mga kaibigan siya. Yun. Gusto niya yung bigyan din. Yun mga katoto, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Buksan lang po natin yung padala ni Sir. Magagamit na dito sa pang-spot siguro. Wow. Lahat po kami dito meron po. Kasama po yung mga kasama natin dito sa dagat. Yun oh, ganda pala. Thank you, sir. Gulat ako sa padala mo, sir. <laughs> Ganda.
Oh, yun oh. Wow. Ang dami pala. Oh. May mga ano pa. Wow. Ay. Grabe. Akatoto oh. Paggamit natin ito sa mga ano, pangisda. Wow. Yun, may fishing net pa tayo. Wow. Kagaling. Maraming salamat po, sir. Kaganda oh. Ano, pwede natin mano pag ano tayo, solo fishing tayo. Yun, dami palang binigay ni sir. <laughs> La. Yun oh. Wow. Thank you, sir. Talagang <laughs> magagamit natin to sa pangisda. Wow. May mga gloves. Yan dito po, meron po dito si ano, sina Kellogg's, sina Papa Ren, sina Papa John, si Paring Noy, Kaloko, at si Kasang. At si Lakay din po. Meron po siya dito. Check natin, double check. Wow. Ito ang the best. Mga katoto, oh. Yan. Maraming salamat ulit, sir. Talagang, oh. Para talaga to sa pangisda. Isa, dalawa, tatlo. Meron pa dito. Apat, lima, anim, sakto. Yes, ito ang maganda. <laughs> Wow. Mabibinyagan na ito. Mabibinyagan na to. Ganda oh. Grabe yung padala mo, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Talagang <laughs> mahal na mahal mo po yung mga team dagat. Yun oh. Wow. Ganda nito. Ito ang maganda. Ito ang gusto ko. Kasi ano, pwede mo siyang itali mga to sa baywang mo. Katulad din ito. Wow. Pamigay natin to sa ano, sa Saturday. Sa mga ano natin, kasama natin. Ito pa, maganda din to. Oh. Wow. Oh, ganda to mga toto. Oh. Talagang maraming salamat po, sir. The best ka po, sir. Kabuhay po, sir. Sir Russell.
Dami. <laughs> Maraming maraming salamat po, sir. Tag-isa po kami nito. Papipiliin ko na lang sila kung alin yung gusto nilang dito. Tapos may ano din tayo. Yan o, sinulat pa ni sir oh. 2, 4, 6, 8. Yan po yung sinulat ni sir oh. <laughs> Yun, talagang nag-effort pa si sir. Yun, solid po sir, solid. Kahasang Adventure, Lakay Brian, Paring Noy, Jonelo Loco, Bapa John, Rin TV, Kelogs TV, Katoto. Yes sir. Dami. Talagang ano? 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sakto. Tapos ito, uy, may gunting ba? Ay. <laughs> Ito pala. Ah, kay Lakay Brian pala to. Magamit ni Lakay Brian to sa ano? Sa alimango niya. Pag ano, nakita natin si tawagan na lang natin sa Saturday. Papuntahin natin siya sa dagat. Kasi ito, mga gamit ni Lakay sa ano, sa mga alimango na ano niya. Ano, maano siya, hindi siya maano ng mga sipit. Ganda. Bigay natin to. Grabe. Sa muli po sir, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa amin at sa bigay nyo rin po tulong sa amin sa mga gamit sa pangingisda. Malaking bagay po ito sir at para hindi po iba-iba yung lagay <laughs> natin. Ito talaga kasi maganda itong purpose na to, screen. Pag ano yung isda, may mahuli tayong sariwa. Hindi kagad siya mamamatay kasi ano, i-ano natin siya sa tubig. Makakaano pa siya, makakahinga pa siya. Ito ang the best din, maganda. Puro maganda yung binigay mo sir. Yun o. Tapos may mga gloves pa. Yun, malaking bagay po ito sir sa amin, sa mangingisda. Siyempre sa lahat. Siyempre subukan na. Testing muna natin yung ano, yung gloves. Ay, ang ganda ng gloves. Maganda. Maganda ito sa ano. Kahit mag-ano ka, maglalambat ka, maganda ito. Kahit magtanggal ka ng pangisda. Yan o. Ingatan po namin to sir. Ganda.
Parang ayaw ko gamitin ah. <laughs> Kasi bago. <laughs> Ganda po oh. Po siya oh. Or baliktad lang talaga. <laughs> Ay tama. Baliktad nga yung ano oh. Ito dapat. Yan oh. Ganda. Sakto ito sa ano. Pagtanggal natin mga isda. Yun oh. Para hindi din, maganda din to ng ano ni sir, padala niya kasi para hindi masugatan yung mga ano natin, mga kamay. Pag na ano ba, yung mga tinik, ganun. At kahit magtanggal po ng ano, mga magbiyak ka ng isda. Ito yung gagamitin natin. Malaking bagay po ito. Ganda oh. Ayos sir. Napaka ano, napaka solid. <laughs> Yun. Yan ano natin to mga toto sa Saturday na pagpunta natin ng dagat. Bibigay po natin ito sa mga ano pinapaparin at para mano din nila, magamit din nila sa pangingisda nila. Yan. Papipiliin ko na lang sila mga toto kung alin pa yung gusto nila dito. Pero may nagustuhan na ako dito. Ito oh. Ito mga toto, maganda to. Gusto ko to. Kasi maganda. Ayan, kung ano na lang po yung matira sa atin. Yun, ayos. Solid na solid. Ganda. Grabe oh. Maganda yung ano ni sir. Nabili na para sa atin. Mangingisda. Ito. Ito din oh. Pang ano talaga, pang fishing talaga. Ito yun oh. Sa mimingwit pwede ito. Yan sir, maraming salamat po at advance. Merry Christmas po sa inyo at sa pamilya niyo po. And lagi po kayo mag-ingat dyan sa saan man kayo sa mga ginagawa niyo. Maraming salamat po ulit sir sa inyo. At sa bigay niyo po sa amin dito sa dagat, mga gamit sa pangingisda. At sa inyo pong pamilya, maraming salamat din po. And see you po mga katoto. At abangan nyo na lang po yung kung magagamit natin to sa mga vlog natin. Pero yung sa akin, magagamit ko na. <laughs> Kasi mangingisda na tayo. Ooh, ayos. At sa lahat po mga subscriber natin, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, sa amin po dito. Maraming salamat po sa mga kasama natin at mga kakilala. Maraming salamat din po sa inyo. Mga solid, mga silent subscriber natin. Maraming salamat po sa inyo and advance Merry Christmas and palagi po tayong mag-ingat. God bless po. See you mga toto.